Mga balbas ng pusa, balahibo sa mukha, o ang tinatawag na whiskers. Malamang ay napuna mo na rin ito sa mga alaga ninyong pusa. Subalit batid mo ba na ang mga balahibo ding ito pala ay isang mahusay at epektibong pampaswerte at pamproteksyon sa paglalakbay na maaari mong makuha? Hello, what's up? Your best here. Kaya nga kung may mga alaga nga kayong pusa sa bahay, ay halika at samahan ninyo akong alamin kung bakit at papaano nga bang ginagamit na pampaswerte ang mga whiskers na ito ng alaga nating pusa. Ang pagiging mga fur lover ng karamihan o ang pag-aalaga ng aso at pusa sa ating mga tahanan ay nauuso na ngayon. Hindi lamang nagdadala sila ng sigla sa tahanan, ay mayroon din silang positibong enerhiya na tinataglay. Partikular na nga ang mga alaga nating pusa na pinaniniwalaang maging noong unang panahon ay inaalagaan na rin ng mga hari at reyna at minsan ay sinasamba pa nga nila. Subalit pinaniniwalaan rin naman na madalas, lalo na nga ng mga itim na pusa, na sila ay madalas kaagapay at kasama ng mga salamangkero o mga witch dahil nga sa misteryong kalakip nito o ng mga itim na pusa. Subalit kung kayo ay pangkaraniwang fur parents lamang, papaano nga bang magagamit ang pusa bilang pampaswerte sa buhay? Ang mga balbas o whiskers nito ay isang parte ng pusa sa kanilang mga mukha na ginagamit nilang extra sensory thing para sa kanilang malayang paglalakbay at pamumuhay sa araw-araw. Kung nakataas nga ito, malamang ay galit at irritable ang mga pusa ninyo. Subalit kung ito naman ay relax at nakababa, masaya sila at komportable. Subalit hindi dahil maswerte ang balbas ng pusa, ay bubunutin mo na ito upang gamiting lucky charm. Dahil ang maswerteng balbas nito ay pawang iyon lamang nahulog sa kanilang mga mukha. Napakabihira lamang maglagas ng whiskers ng mga pusa. Kaya kung makakuha ka nga nito, ay iyo itong ingatan. Maaari mo itong itabi o itape sa monitor ng computer, ilagay sa munting jar, o kaya naman ay ilagay sa inyong purse upang maging good luck energy.
Mahusay rin itong ilagay sa puting pouch at isabit naman sa sasakyan upang makaiwas sa mga aksidente at problema sa pagbabiyahe. O di kaya naman ay problema sa makina, lalo na nga sa malayuang paglalakbay. Madalas rin itong ibinabalot sa pulang tela upang magamit namang pampaswerte sa tindahan, sa negosyo at sa mga sugal. Kaya kung meron kang alagang pusa, anong kulay man ito, ay parating bantayan kung mayroon mga balbas nito o mga whiskers ang nahuhulog o natatanggal. Dahil baka ito na nga ang maghatid sa iyo ng kasaganaan. Subalit palaging tatandaan na ang pag-asenso sa buhay ay nasa sa atin pa ring mga kamay. Magsikap, magsipag, at humingi ng gabay sa may kapal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Kinakain, inaalagaan, ngunit madalas ay kinatatakutan. Nakakita ka na rin ba ng scorpion o ng alakdan? Gaano mo na nga ba kakilala ang arachnids na ito? Ngunit batid mo ba na bagaman ito ay madalas ngang katakutan ng karamihan, mayroon din pala itong napakaraming pagkakagamitan at nagtataglay pa nga ng isang bertud o mutya. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at ating alamin ang mga kakaibang kaalaman hinggil sa alakdan at ang tinataglay nga nitong bertud o mutya. Ang scorpions o alakdan ay kabilang nga sa klase ng mga arachnids. Nagtataglay sila ng 8 mga paa, 2 sipit at mahabang mga segment ng buntot. At sa dulo nga nito ay matatagpuan mo ang kisot o ang stinger na siyang nagtataglay ng venom o ng kanilang kamandag. Kaya nga katulad ng ilang mga makakamandag na mga hayop, sila rin ay madalas ngang iniilagan. Ang mga alakdan ay bahagi na nga ng sinaunang kasaysayan. Mga 400 milyong taon na ang nakalilipas. Sila nga ay kadalasang naninirahan sa mga disyerto, ngunit sa ngayon ay nakaka-adapt na rin sila sa iba't ibang klima at kondisyon. Kung kaya naman, matatagpuan nga ang mga alakdan o ang scorpion sa halos lahat ng bansa maliban lamang sa Antarctica.
Madalas nilang pagkain ang iba pang mga maliliit na insekto, kagaya ng gagamba, tipaklong at mga beetles. Subalit batid mo ba na ang mga alakdan pala ay nagliliwanag sa dilim? Opo, ang kanilang mga likurang shell ay nagtataglay nga ng mga fluorescent chemicals kung kaya naman maliwanag sila at nagkukulay blue-green sa dilim kung gagamitan ng ultraviolet lights. Sa ibang bahagi naman ng mundo kagaya ng Thailand, China, West Africa at Myanmar ay kanilang kinakain ang alakdan. Inihaw man, prito o kaya ay buhay. Marami ring individual ang nag-aalaga nito at ginagawa nga nilang mga pets. Subalit batid mo ba na ang mga alakdan pala ay sumasayaw kapag sila ay nakikipag-mate o ang kanilang pamamaraan ng pagpaparami? At dahil madalas silang nagtatago sa mga siwang ng bato, butas sa lupa, o kaya naman ay bitak ng kahoy, ay pinaniniwalaan nga na sa mga pinagbabahayan nila ay madalas kang makakakita ng mga mineral at animoy mga mumunting bato. Ito ang mutya ng alakdan. Ang batong ito di umano ay isang mahusay na bertud at mutya, buhat sa mga hayop. At kung makasusumpong ka nga nito ay maaari mo itong magamit at maghahatid sa iyo ng swerte. Mainam itong panghatak ng swerte sa negosyo at isang magnetismo o mahusay na karisma sa pang-araw-araw. Nagtataglay rin ito ng enerhiya buhat sa hayop at upang makatulong na maitaboy ang mga negatibong enerhiya sa paligid. Subalit napakabihira lamang nito kung masumpungan. Kaya nga, ang ilan ay nagbebenta nito sa halagang umaabot na nga sa 8,000 piso online. Ikaw, nakakita ka na ba o may kakilala ka na nagtataglay ng bertud o mutya ng alakdan? Subalit lagi pa ring tatandaan na ang mga pampaswerte at bertud kagaya nito ay gawin lamang nating gabay. Magsikap pa rin at maging masipag at huwag lang iasa sa swerte ang ating mga buhay.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong